Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 5 at number 13. Para sa 3 digits, number 2, number 3, at number 9. Para sa LOTTO 6 na numero, number 17, number 36, number 20, number 29, number 31, at number 40. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 4 at number 18. Para sa 3 digits, number 1, number 7, at number 6. Para sa LOTTO 6 na numero, number 29, number 15, number 20, number 27, number 36, at number 5. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 3 at number 11. Para sa 3 digits, number 2, number 4, at number 5. Para sa LOTTO 6 na numero, number 25, number 13, number 10, number 25, number 32, at number 18. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2 at number 10. Para sa 3 digits, number 1, number 5, at number 9. Para sa LOTTO 6 na numero, number 25, number 11, number 19, number 26, number 34, at number 30. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte.
Para sa 2 digits, number 1, at number 19. Para sa 3 digits, number 2, number 5, at number 6. Para sa LOTTO 6 na numero, number 37, number 14, number 10, number 28, number 37, at number 39. Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 3, number 11. Para sa 3 digits, number 2, number 3, at number 9. Para sa LOTTO, 6 na numero, number 34, number 12, number 20, number 29, number 9, at number 45. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 5, number 9. Para sa 3 digits, number 1, number 3, at number 9. Para sa LOTTO 6 na numero, number 18, number 24, number 21, number 20, number 35, at number 39. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 4, at number 18. Para sa 3 digits, number 2, number 6, at number 7. Para sa LOTTO 6 na numero, number 23, number 11, number 19, number 24, number 32, at number 40. Sagittarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 6, at number 12. Para sa 3 digits, number 1, number 4, at number 9. Para sa LOTTO 6 na numero, number 35, number 13, number 20, number 28, number 34, at number 10.
Capricorn. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 8, number 17. Para sa 3 digits, number 2, number 1, at number 9. Para sa LOTTO 6 na numero, number 10, number 12, number 29, number 23, number 32, at number 41. Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 1, number 18. Para sa 3 digits, number 3, number 2, at number 8. Para sa LOTTO 6 na numero, number 10, number 14, number 22, number 28, number 36, at number 42. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Para sa 2 digits, number 2, number 19. Para sa 3 digits, number 3, number 4, at number 7. Para sa LOTTO 6 na numero, number 23, number 10, number 19, number 24, number 33, at number 40.